Yan, magandang umaga po. Tayo po'y ano naman, gagawa ng irasan po kay Utol. Gawa ng yung po kanyang dapat gawa po ay kulang. Yan. Ating pong makasama si Tatay po, tsaka si Kuya Erwin. Tsaka si Utol Bombay. Yan o.
Hello po. Gagawa ng dapugan. Di na naman oh.
Hindi tuloy wala pa po ay. Sa atin po pinapagawa ni Utol Anthony. Nagtatravel pa po si Utol. Nasa Hong Kong. Pagkaganda ng banahaw ano.
Nag-order. Oo.
Yan o, nagpakita na po ang banahaw. Hawang-hawan, walang kaulap-ulap. Ah, ah, ganda spot din ni Utol. Hawang-hawan po. Yan Utol, war kayo hinog din ng kao. Yan po. War kayo hinog na rin Utol rin isa.
May taga na.
Malapit na rin. May taga na. Siguro mga dumadaan na tiningnan. Tinagaan po. Yan ang mga yan. Hello pa ay, alam na hello pa. Yan Utol, awar kayo hinog na yan.
Ano, matapuit, namabulok na.
Nabubulok lang daw. Yan. Yan laki na rin. Ga, ano po, ga.
Nabibigyan ito.
Ga pamalos po rin oh. Ay, hinog na utol. Ah. Hinog na. Ating ga at mabalik mamaya utol.
Nagambol. Oo. Nagambol tol.
Yan, hinog na po oh.
Nagambol.
Gambol na, ang laki.
Oo.
Tara. Kaya gagawa po muna ng kamahan po, dapugan.
Graso.
Sarap ano.
Mm.
Yan, ang laki ng kailangan pong pang-using. Mitig. Yan oh. Hindi ko Erwin po.
Nagkakatubig na po.
Pagkaagap ano. Yan po, sinda ko Erwin po ngayon ang manggahan traktor po.
Nagkakatubig na ito.
Dalawa ni Kuya Miko po.
Ito, nagkakatubig na oh.
Nagkakatubig na ano.
Oo.
Nagkakatubig na po ang gisak. Ang laki ng gisak ay. Tipak. Baka yung kubuto mamaya ating mga ano, dala dito ano.
Oo.
Yung pong kubuto baka po ating pambabasag dito.
Sabi, mas, mas, mas malakas yun.
Ay, oo.
Mas malakas yun ay.
Mas malakas pong bumatak kaysa ay pong bupalo. Mas malaki ang makina nun ay. Oh, gohan.
Wala.
Gohan, gohan, gohan. Ay, alam ka, Night? Ano kayo rin? Ikaw, Night? Night?
Tigasan nung ano.
Matigas na, no?
Pare. Wala kang ano. Tubig.
Ay, ayo. Ba, ba, ba. <laughs> Ang tigas po ng lupa.
Yan.
Kaya po binabasag muna.
Dami, nataltal ay. Dito mo.
Nataltal ano. Yan po, ang lupa. Galing po sa initan ay, kaya ganyan.
Yan ang galit po ng ano. Yan tigas po ng lupa. Hmm. Gabi, gabi ng, gabi ng ano po, lububog. Oh. Pero lagi naghahamagan na rin ang dalawang asong ori ay. Oh. Yan tayo po yung gagawa ng kamahan. Nari po ihago din muna. Diretso ano na. Iras. Ating babambangan lang yung dulo. Para po hindi makapasok ang tubig. Gawa ng malaki po ay. Malaki ang tubig ano. Yan, ari. Ari atay, ari may pagitan.
Oo.
Ating pong babangbangan. Para po ang tubig hindi makapasok din eh. Sa ating pong irasin.
Tala.
Yan, atin na pong binabambangan na rin oh. Yan. Para po ang tubig ay may stock po din sa gitna. Maligit maligat ang putik oh. Magandahan po, maligat. Yan. Taas ano ito. Panalo. Tiyo. Matay pititing muna ng kapatid din eh. Sa tabi po, ando pa po sila oh. Nagpapantay pa po. Oh, dali. Dini oh. Hmm. Ya. Yung bata hindi mawala, gawa ng kahapon po yan ang lakas ng ulan. Tudo. Hindi po nga tira dito ng minsan. Ayun, dami nga oh. Yan po. Nagbukahan na po yung ating tira ng minsan oh. Sinibot ng chicken manure. Ari. Hindi kaya magulang. Pero ari pa ari. Yan po oh. Dami.
Hmm. Ganda. Ah. Kaya pong araw-araw kabuti. Oh, yan sarap naman po sa nilaga. Ayan. Kabuti, ayun oh. Hari mo aso dinadaanan eh. Hmm. Wala na. Meron lang po. Ba, ayos din pong panlahok. May girin pong panlahok sa mga giniginis ha. Ah, tayo po yung nagagawa na rin ano po, dapugan. Tayo po yung nagagawa ng kumahan po. Yan. At magpupunuan na. Para po tumagis agad. Yan oh. Kamahan po. Yan, bukas po ang palan na rin. Gawa ng nagbasa po kahapon na tatay. Bali, ilang, ilang araw, tatlong araw, tatlong gabi. Bali, tatlong gabi po. Bukas ang palan po na rin. Yan oh.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasa lungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Panguhuli ng hipon.
Yan, yari na po. At talaga pong nadali din. Bali, piti, pitong ano po, iras. Yan. Nas tatay. Tsaka si Utol. Tayo po'y... Tayo naman po magbibisita ng ano po, ng mga halaman ni Utol. Gawa ng sa atin po, ano, iniwan yung mga halamanan po.
Saka hayop.
At saka po manok.
Hayop.
Tsaka po yung baboy. Lahat po ng hayop. Tsaka po aring palaya po ni Utol. Utol, yari na rin ano, kamahan mo. Yan. Yan, bukas magpapalan kami. Ah, Utol na to eh. Yari na. Utol, sinilas natin. Yan, ring dapog mo, maganda na rin oh. Yan, yung ating unang palan. Berdin-berdin ha. Yan. Talaga pong bigla ang alis po ni Utol Anthony ay.
Eh kaya po lahat po ng gawa ay, ay sa amin po, ninda tatay. Yan. Sa amin po ninda tatay, ni Utol Bombay, ni Utol Ace. Yan, kaya po kami ang gagawa muna na rin ano po, pansamantala. Ari pong palayan po. Yan utol oh. Berdin-berdin na. Ari na itanim. Yan. Ayos na na utol.
Oo.
Ilang araw ba si utol dun? Matagalan na no.
Oo.
Matagalan po sinda utol dun. Mag-anak po. Yan utol, ingat kayo sa... Yan, ingat kayo dyan sa abroad. Sa ang bansa yun, Hong Kong ano.
Oo.
Hong Kong at saka Macau. Yan, ingat kayo utol. Yan, ingat kayo. Mag-anak. Ano utol?
Oo.
Yan, init.
Yan, ingat kuya. Kay, kayong pamilya, ingat.
Tara. Tayo po'y namako na rin, no? Utol, nasa nating amin, amin pong hindi na ipinakita. <laughs> Yan. Tayo po'y may pangulam na naman. Tara. Tayo bibisita ng halamanan. Ah, talagang dinudurog na ng husay, ano? Ay, si Kuya Miko, oh. Yan ang ganit. Nabalagbagay, ano? Ganit. <laughs> Yan. Upahan po ni Utol. Ah, ah. Kaya naman pong bultain. Yan ang ganit. Ah, ah. Nag-aatungal po ang makina ay. Yan oh. Ari pa po ang bultain. Yan ang lawak pa. Yan. Baka wala pa rin kalahati na ubra. Hanggang ibabaw po ay. Yan, ari pa oh. Bultain pa po. Malapad-lapad pa. Yan, hanggang dun. Sa may labak at saka dun oh. Yan, dito na po tayo kay Utol ng halamanan po. Yan, Laguna po oh. Yan, Utol, ang Laguna yung ano, kabang sitaw yan.
Dito.
Ating aabunuhan bukas Utol. Yan oh. Yan, ang ganda na po. Na, gagapang na. Ang, ang tinanim na po dito ay ano, kabang sitaw po.
Dito po.
Yan.
Dalawang ano?
Utol, oh, Anton eh. Anong ganda no.
Dalawang ano tol?
Ang ganda na.
Dalawang, dalawang kilo.
Dalawang kilo are. Yan. Yan ang ganda na po.
Lalaki na ano.
Pag may isang linggo pa ay ari na din eh. Sa Amla yan. Yan oh. Yan ang ganda na po. Yan. Ganda na ano. Tayo po papunta doon sa may ano. Ate pong binibisita lang aring halaman ni Utol. Doon sa may kabila, sa kamatisan. Ate pong papatubigan. Ang ganda na ano.
Oo.
Yan po.
Lago na.
Yan ang ganda na rin kay Utol na rin. Si Utol naman po hindi magtatagal doon. Sa Hong Kong po. Baka may ilang araw lang ano Utol.
Oo.
Yan oh. Pero ang palaya pa, buhay pa ano.
Buhay pa.
May mga bunga pa ang palaya. Oh.
Tara niyo ah.
Andiyan pala yung baboy ano. Andiyan, andiyan pala yung baboy. Ang po hinahanap, gawa ng nakalpas. Utol oh. Yung baboy mo nasa kubo na. Nakalpas, baka tinali ni Utol Ace ano.
Oo.
Yan oh. Yan, ang ganda ng sitaw. Tayo po mag-aabono bukas niyang mga halaman po lahat. Yan oh.
Positive ano. Quality na po.
Sa kabila ito lumalaki na.
Sa kabila, ano, mga nauna po yan sa kabila ay. Kulig! Ano? Ah. Yung hanggat. Yung mga nauna, ari pong kabila ay nauna pong itanim kaysa din eh.
Hindi ko.
Sa dalawang kilo po, ari, ano tulak tanim din eh.
Oh.
Ay, sitaw din ah.
Sitaw din.
Ay, mas malago ari oh. Yan. Si Utol is oh. Ang garado po. Yung mga mas malago po. Aring palabak. Tao tol, sa kabila tayo, bibisita. Doon sa may kamatisan. Oh, Milky, panda. Oh. Dali, dali. Oh, oh, dali, sama ka sa amin, dali. Oh. Oh. Dali, oh. Oh, tara. Oh. Hindi nalabog.
Eh, si Kuya, si Kuya Ispo. Nagko, nag-arado po ng kubuta.
Garado. Ay, tatanim na ang pipino po. Yan. Habang pipino po itatanim. Ano pa rin na, oh.
Ba't na ano?
Yan po si Utol. Nag-arado.
Ako sa kabila. Pagkawan mo ako sa Maido. Lilipat ako sa kabila. Yari.
Yan, dito na po tayo sa ka, ano, kamatisan po. Tayo po yung papa tubig lang na rin kamatisan po. Yan, oh. Gawa ng kagabi naman po yung ano, umulan. Medyo basa-basa pa pero maganda po yung ano, ano, yung malaki ang tubig. Para po basa po ba ang ano, ang puno. Ano, utol. Yan, ari po ipapunta dun sa may kamatisan po. Ari kabila naman ay dun sa may kabang palayan. Utol yan. Hakwat mo na ari, hakwatin natin. Yan, lakas po ng tubig oh. Nalagablab. Ano tol? Yan po ang tubig oh. Yan. E tayo po'y magpapapasok muna. Ano tol, dito harangan mo. Bato, yan. Para po pumasok pa pa ron ng tubig. Pahalamanan po. Yan. Ito, bato, tol, bato.
Hindi, lagyan mo rito.
Dito po yan dali ng tubig. Dito po yan dali magpapasok ng tubig. Yan na lang po, hinaharangan lang ng ganitong sako po. Yeah. Yan. Tatapasok na po. Yan, lakas na oh. Dire-diretso na po paparon. Ito lo, bato.
Ito ba ito?
Hmm. Yan, okay na yan. Para man rin kabaka kabaka yan.
Meron din.
Oo. Kailangan ay hati-hati po sa tubig. Hindi perming ano, pakabig. Dito naman po yung mababait ang mga kahangga ni Utol. Yan o, lakas na po. Oh. Yan. Pasak na po yan. Naanod na ano, Utol. Tara.
Oo.
Eh, paparo naman po sa halaman na.
Kabila naman.
Diretso na tayo. Nababasa po Utol yung ipot ni, ni Utol. Oh. Mga chicken manure po. Nabasa. Naguho ayan oh.
Oo.
Ating adyo mamaya. Gatas po natin sa may ibabaw. Oh, kabuti oh. Laki.
Ayun.
Iisa ba Utol yan? Mamaya ikatugon pa.
Ah, meron pa.
Kabuti po oh. Talaga pong araw-araw. Ito lang saging na hinog na oh. At ah, dalawang piling pala rin. Rin po yung ano ng bagyo pa. Yan oh. Payat pa pero may laman na po ito. Hmm. Yun pa. Kabila. Sarap nito. Saging po. Ayos, panalo. Isa yung kabuti. Ate pong dadaan ng mga pagbalik. Ang ganda na oh. Tanaw na po yung mga halamanan. Nandito na po tayo. Yan, ari po yung ating pinatubigan. Ari pong bangbang po kanal. Yan oh. Mamaya po yan dito ng tubig. Yan, sa pagitan po niyan. Pero basa-basa pa naman po yan. Ang ganda na ng kay Utol na sitaw. Utol oh. Yan.
Ito, bol.
Ah, sitaw bagang. Kamatis pala. <laughs> Gawa na tayo pigali sa sitawan niya ay. Yan. Yan ang gaganda na po. Mamaya, mamaya pong mamaya po ay may tubig na po yan. Yung pagitan ito.
Oo, yung gitna.
Gitna po. Yan oh. Yung gaganda po. Halos ganito na po lahat oh. Yan.
Laguna.
Yung tataba na utol. Lanto na yan oh. Manay manalago na po. Ang gaganda na. Yan oh. Ang laki na pati ng puno. Panalo. The best utol. Positive po. Magaganda lahat. Halos ganun pala lahat ano utol. Lahat po ganun. Lahat po yung ano.
Yung Laguna, taas na.
Lahat yung manalago na. Hmm. Ang taas na po.
Mga balaga na, no, tol.
Oo. Kalabalibarag na. Kailangan po yung mabalaga na pala rin. Oh. Mataas na rin sa dulo. Yung ano ang puno pati.
Hindi, mga nauna, ayan, no, tol.
May tig ang puno.
No, tol, mga nauna.
Nauna na rin tanim ari. Medyo pahuli yung ano po, yung, yung malaking luang. Maganda na ano. Talaga pong ngayon na. Ah, ah. Panalo na utol.